Kamusta, mga ka-sports? Welcome to Rbcast Sports. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang naging performance ni Luka Doncic sa Game three ng twenty twenty-four N B A Finals. Pero bago yan, may tanong ako. Sa tingin niyo ba ang depensa ni Luka ang tunay na problema ng Mavericks sa serye na ito? I-comment niyo sa baba at pag-usapan natin yan. Bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan niyo ang video na ito, please like and share. At kung bago ka dito, mag-subscribe na at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest sports news. Sa Game three ng N B A Finals, malaki na sana ang tsansa ng Dallas na manalo sa laro. Tinalo ng Boston Celtics ang Dallas Mavericks, one hundred six to ninety-nine, na nagbigay sa kanila ng three to zero lead sa serye. Isang panalo na lang ang kailangan ng Celtics para makuha ang kanilang ika eighteen N B A Championship. Pero ang usap-usapan ngayon ay si Luka Doncic, ang M V P candidate ng Dallas. Madaming kritisismo kay Luka tungkol sa kanyang depensa. Madalas siyang binabatikos na hindi naglalaro ng maayos na depensa. Pero sa Game three, ibang Luka Doncic ang nakita natin. Naging aktibo siya sa depensa, pero sa kasamaang palad, nauwi ito sa foul trouble. Habang papasok si Jaylen Brown sa paint, tinangka ni Luka na makakuha ng charge pero nauwi ito sa blocking foul. Ito ang kanyang ika-anim na foul kaya't natapos na ang laro para sa kanya. Ang pagkawala ni Luka ay nagdulot ng malaking epekto sa laro. Bago siya ma-foul out, nagkaroon ng twenty to two run ang Mavericks. Pero nawala ang momentum nila pagkatapos nito. Tumawag si Coach Jason Kidd ng timeout sa natitirang five twenty-five na tila nakasira sa daloy ng laro nila. Si Kyrie Irving na lang ang natirang pangunahing scorer ng Dallas. Nagbigay siya ng pag-asa nang maipasok ang tira at mailapit ang score sa isang puntos. Pero mabilis na nakarecover ang Celtics. Narito ang sinabi ni Coach Jason Kidd: "Kailangan ni Luka na magbantay ng maayos. Nandito kami para tulungan siya." At ayon kay Kyrie Irving, "Sinusubukan naming protektahan si Luka sa depensa." Sa kabilang banda, si Jaylen Brown ng Celtics ay nagsabi na magaling naman lalaro si Luka. Mahirap ang kanyang trabaho sa opensa. Kailangan ng Mavericks ng mabilis na solusyon bago ang Game four sa Sabado. Kung hindi, makukuha na ng Celtics ang kanilang ika eighteen N B A Championship. Abangan natin ang susunod na kaganapan. Sa tingin nyo ba, may tsansa pa ang Mavericks na makabalik sa serye na ito? I-comment nyo sa baba. Yan ang ating N B A Sports Update para sa araw na ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod na videos. This is Rbcast Sports. Kita-kits ulit tayo. Maraming salamat sa panonood.